Handang-handa na ang traslasyon ng Poong Itim na Nazareno sa susunod na linggo. At hindi gaya ng dati, may ilang pagbabago namang ipinatupad sa andas ng poon para na rin sa kaligtasan ng mga deboto. Si Rod Lagusad sa detalye.
Hindi na pwedeng sumampa sa andas. Sa muling pagdaraos ng traslasyon matapos matigil ng tatlong taon dahil sa naging epekto ng COVID nineteen pandemic, paliwanag ni Manila Mayor Honey Lacuna, ibinabalik lang ang dati ng kinagisnan.
Ang pagbabago po ng andas ay matagal na po namin napag-usapan. Actually, ito po ay hindi talaga pagbabago, kundi pagbabalik lang ng dati na pong nakaugalian na pagdiriwang ng prosesyon ng Poong Nazareno, na kung saan maayos po natin itong naisasagawa.
Ito'y para makita pa rin ang imahe ng itim na Nazareno at hindi matakpan ng mga umaakyat sa andas. Bukod dito, ang imahe ay papasok na rin sa loob ng makapal na salamin at tanging nakalabas lang na bahagi nito ay ang dulo ng krus na pasan ng poon.
Tinatawag ho ito na tempered glass, kagaya ho ng ginagamit sa mga sasakyan, na kapag ka nabasag ho ay hindi ho ito yung uh, malalaking bahagi, kung hindi para ho mga butil ng uh, mais. Hindi rin ho ito naghihiwa-hiwalay kahit ho nabasag na. Buo po ang salamin kung talaga ho ito ay uh, may sasadya na bumato o kaya ho may humataw ng, uh, ng bakal.
Anya kung sakaling mabasag ang glass case, hindi ito maghiwalay-walay pero hindi ito bulletproof. May ilaw ang andas upang manatiling maliwanag sa gabi, may sound system din at C C T V para sa seguridad. Kasama naman sa pakiusap ni Mayor Lacuna na ipatutupad ang pagsusuot ng face mask sa loob ng simbahan at maging sa paligid nito. May pamimigay rin na face mask sa tinalagang mga entrance at hanggat maaari ipatutupad ang minimum public health standard.
Kung pwede hong mas lumiit yung distansya para mas may ma-accommodate po tayo sa loob ng simbahan.
We will allow as long as we can accommodate and observe minimum uh, uh, consideration ho ng ating uh, health protocol.
Ipatutupad ang single entry at multiple exit sa Quiapo Church. Nasa tatlumpu't tatlong misa ang isasagawa simula alas tres ng hapon ng January eight hanggang alas onse ng gabi sa January nine. May nakakalat ding L E D walls at mga replika ng poon para sa mga hindi makakapasok sa simbahan.
Mula dito sa Carriedo hanggang sa may Paterno, na yun din ay magsisilbing communion stations. So, kaya hindi na nakakailangan pumasok pa sa simbahan o lumapit pa dahil meron po tayong mga volunteers mula sa iba't ibang mga parokya din ng mga lay ministers para magbigay.
Nasa labing dalawang mga pulis ang ikakalat upang mapanatili ang seguridad. No fly zone at no sail zone din sa mga lugar na pagdadausan ng aktibidad.
So, so far, wala naman pong namomonitor kaming threat, but we are not keeping our guards down.
We'll uh, keep on monitoring.
Habang hindi pa tukoy ang magiging lawak ng posibleng sakop ng signal jamming. Sa bahagi ng lokal na pamahalaan ng Maynila, magpapatupad ang Manila L G U ng liquor ban, firecracker ban at gun ban sa lugar. Kapareho ang rutang dadaanan sa huling traslasyon noong January twenty twenty at inaasahang nasa dalawang milyong deboto ang makikiisa rito. Sa Sabado naman ng gabi, magsisimula ang pahalik sa Quirino Grandstand matapos ang misa para sa mga volunteer. May mga nakatalagang entry at exit point para sa maayos na daloy ng mga tao. Paglilinaw ng Manila L G U, hindi paggali kundi pagpunas ng mga dalang panyo ang pinapayagan. Magsisimula naman ang pagpapatupad ng road closures at rerouting kaugnay ng traslasyon alas nuwebe ng gabi sa Lunes. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.